Namin.
Nagda-drugs ka ba?
Hindi po kuya.
Sigurado ka.
Oo.
Kahit magpa-drug test tayo ngayon.
Opo kuya, di man.
Laban ka dun.
Oo.
Natin mga katuwang yung mag-iina dito sa ilalim ng tulay, sina Ate Francia. Ito. Ito mayroon pa. Patulong tayo dito sa isang kapitbahay ni na Ate Francia para hindi masyadong mga aso. Tingnan natin yung mag-iina, mga katuwang. Oh, ito pa. Daming aso ngayon dito ah. Sana andito na yung mga bata, mga anak ni Ate Francia. Tagal-tagal din tayong hindi nakapunta rito mga katuwang. Tingnan natin ang kalagayan nila ngayon ng mag-iina. Ito na. Oh, wala na. Tindahan nila dati. Good morning, Ate Francia. Tao po. Ala yata si Ate Francia, baka nasa trabaho pa niya. Tao po. Si Ate Francia.
Kuya.
Ate Francia, kumusta ka? Ah, galing.
Ay, bili pong ulam, nag, naghuhugas po ako.
Bili kayo ng ulam. Oo. Dito. Oo. Tagal-tagal akong di nakapunta sa inyo dito ang mag-iina.
Apo kuya.
Anong ulam yan nabili mo?
Ha?
Anong ulam?
Ito po kaya.
Oh.
Gulay po.
Oh, very good.
Tapos
Uuwi na rin si ano ano si Franz. Anong oras na ba mga katawang? Tingnan ko ha. Ayun, mag-aalas dose na, eleven twenty. Oh, malapit nang umuwi yung bata, ano?
Apo kuya.
Malapit nang umuwi. Kumusta ka? Kumusta ang pakiramdam mo?
Ayos na kuya.
Hindi na bumalik yung sakit mo?
Ayan na po.
Eh, very good. Kumusta yung hanap buhay?
Ayun po kuya, naghuhugas, nagbabalik, nagbalik na po ako na ganun po.
Naghuhugas ka pa rin. Magkano nga yung hugas ng bote?
Ha?
Magkano nga? Kada bote na hugasan mo, magkano bayad sa'yo?
Yung, naumpisa pa lang ako kuya.
Ano, umpisa ka pala ngayon?
Ah, dati po wala pa.
Ah, okay. Magkano, magkano?
Ano lang ilang piraso.
Magkano, magkano?
Ha?
Magkano?
Sa ano po, maghapon nakaka sixty piraso po ako nga.
Ha?
Sa maghapon, sixty.
sixteen piraso, magkano yun?
Ano po, tres po ang isa, tatlong sixty.
tres pesos na. Dati, ano yun? Dati yata, singkwenta sentimos.
Ano po? Hmm.
Ngayon, tres pesos na.
Oo, tat
Kada isang bote. Tama? So, kung sixteen peraso, kano yun?
Ha?
Kano na?
One ano, one eighty.
one hundred eighty.
Ah.
Kasya naman sa inyong mag-iina.
Ah, opo kuya.
Kasya naman. Okay.
Kami lang po ni Franz magkasama.
Ha?
Kami lang po ni Franz.
Kayo lang ni Franz magkasama. Asan yung si Danica?
Nandun po sa ama.
Ha?
Nandun po sa ama, kinuha po ng ama sa Opo.
Kinuha na ng ama. Saan?
Sa ano po, nasa Lucena po ngayon.
Lucena. Sa Quezon.
Ah.
So wala na sa'yo dito. Wala na sa poder mo yung bata.
Wala po.
Kinuha ng ama niya.
Doon daw po muna mag-aaral.
Doon sa Quezon, sa Lucena.
Ah.
So wala na si Danica.
Wala po.
Oh, binigay mo naman.
Siya po at gusto man po ng anak ko magpunta doon sa ama.
Ha?
Gusto man po ng anak ko magpunta doon sa ama.
Ha? Ah, gusto ng bata. Gusto ni Danica na mapunta siya doon sa tatay niya.
Gusto po niya makilala yung ano. Opo.
Oh, pwede naman na kasi. Kasi pwede na mag-decide yung bata kung saan niya gusto. Kasi ilang edad na nun?
Ha?
Ilang edad na ni Danica?
Ano po yun? Katorse na po sa ano, sa August.
Ah, pwede na. Pwede na. Sa batas, pwede nang mag, uh, karoon ng sariling desisyon ang bata. Pinapayagan na siyang mag-decide kung saan niya gustong pumunta, kung sa nanay o sa tatay. Pero itong batang si Franz, ilang taon na?
Maten po ngayon December.
Oh, pwede na rin yan mag-decide.
Di ano po, simula po mong bata, hindi po po nakikita ng ama.
Ah, hindi pa niya nakikita yung tatay niya. Pero si Danica nakikita na. Alam na niya, kilala na niya yung tatay ni Danica.
Opo. Ah.
Pero si Franz hindi.
Hindi po.
Taga saan yung tatay nito?
Sa ano po, Romblon.
Romblon, malayo.
Mhm.
Okay. Tara, punta tayo sa inyo, Ate Francia.
Ay, kaya.
Init ng panahon, no?
Ah, kaya.
Mm.
Bakit dalawa mo Tupperware ko?
Alis na sana ako.
Ah?
Paalis na sana ako.
Gagano kuya, yung anak ko po ayun.
Eh, nasa lubong kita. Tuloy na ako, ha?
Apo kuya.
Nasa lubong kita.
Ay, tuloy kuya. Pasensya na kuya sa...
Ha?
Pasensya na po. Medyo may ano kuya, gulat. Inauna ko po yung ano, pinagkakitaan ko mag-kumain na po.
O may ano ka, may kanin ka na.
Meron po kuya. Nabili po kuya paano, kilo-kilong bigas.
Ha?
Nabili na po akong kilo-kilong bigas.
Kilo-kilong bigas. Eh, okay na yan. At least may pambili kahit paano, no?
Apo kuya.
Asukal to. Ha?
Apo kuya.
Galing yan na Australia.
Maraming salamat.
Kay Ma'am Cora at Sir Ernesto. Ito. Ito, alam mo to?
Ah.
Chocolate powder yan. Marunong ka maglugaw o sampurado.
Chocolate yan.
Sarap yan. Tapos ito, Ate Francia. Sigurado magugustuhan to ni Franz, oh. Galing din yan Australia.
Diba?
Ah.
Marunong ka na magluto niyan, ano? Ito, imported na sardinas to. Mm.
Apo. Maraming salamat po, kuya.
Mm, galing yan kay Ma'am Cora, Sir Ernesto of Australia.
Apo.
Ito, sarap na sardinas yan.
Maraming salamat po.
Ha? Ako ay uh, uh, tawag dito. Pinasyalan kita dito para makumusta, no?
Apo, kuya.
Tagal-tagal na rin kami hindi nakakapunta rito para kumustahin kayong mag-iina.
Na, naumpisa pala po, kuya, kasi ano po, dami po nangyari sa buhay ko na
Maraming nangyari sa buhay mo.
ah, puro kamalasan.
Puro, o wag ganon.
Puro kamalasan.
Huwag mong tawagin yan ay malas. Yung mga nangyayari sa buhay natin, negative man yan o positive, especially kung negative, huwag mong sabihin malas.
Na, naumpisa pala.
Yan ay pagsubok.
Ah,
Mabibigat na pagsubok. Sinusubok lang tayo ni Lord. Sinusubok tayo ng Diyos kung gaano tayo katatag sa ating buhay, sa ating pananaman, pananampalataya sa Kanya, no? Okay, so ano-ano ba yung mga pagsubok na dumating sa'yo, Ate Francia?
yun nga po, kuya, yung aking anak po na ano, nawalay po sa akin. Tapos yung sabi ko, ano, yung kinasama ko pong lalaki sa pangyayari po, ano po yung na, ano po siya, yung sa ano po yung pangyayari po na ano, yung siya po yung na ano dito, <laughs> nahuli po siya dito. Yung nahuli po siya, ano po yung parang kinuha po siya dito ng mga ano, kinuha po siya dito.
Nahuli. Nan nahuli ng pulis.
Ah?
Nahuli ng pulis.
Aw.
Bakit? Bakit nahuli ng pulis?
Ano po, hindi mo po kasi na kami nagsasama.
Ha? Ano, ano?
Yung pinatuloy ko na po, hiwalay na, ano po, naghiwalay na po ako duman.
Oh.
Sa ano po, wala po siya mapuntahan, nakiusap po sa akin isang gabi na matuloy.
Mm-mm.
Eh, pinayag, ang, sinabihan ko po siya isang gabi lang. Hindi ko man po akalain mangyayari po sa kanya.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa awa ko man po sa kanya, pinatuloy ko po sa bahay. Hindi ko man po akalain na mangyayari po sa kanya yun.
Mm-mm. Anong nangyari?
Ha? Yung ano po, yung kinuha po siya dito ng ano, na kinuha po siya dito ng mga, yung lalaki pong ano, yung ganyan, kita lang ang mata.
Anong nangyari sa kanya? Hello, Franz, bless. Oh. Galing ka sa school?
Wow!
Galing ka sa school, Franz?
Opo.
Ano to? Ano tong dala niya? Ano tong dala mo, Franz?
Feeding po niyang gatas.
Feeding po.
Ha?
Feeding po.
Ah, feeding. Oo, gatas galing sa school. Ano? Very good.
Siya, siya kuya, nakaranas po siya.
Mm. Ayun.
Nakaranas po siya, kuya.
Ha?
Tutukan po ng baril.
Ha?
Nakaranas po siyang tutukan ng baril ng time na hinuli.
Ah, pinatusukan mo sa tenga.
Tinutukan po ng baril.
Ha?
Tinutukan po ng baril.
Sino?
Kaya po grabe pong gulo ng buhay na nangyari po sa akin.
Lilinawin ko, Ate Francia, sinasabi mong pagsubok na dumating sa inyo. Una, yung anak mo, kinuha ng tatay.
Kinuha po pero gusto man din po ng aking anak.
Wala na sa'yo.
Oo, pero mabait man po yun sa akin.
Yung, yung anak mo si Danica, mas pinili niya dun sa tatay niya kaysa sa'yo.
Oo, at ano gusto man din po niya makilala yung kapatid niya.
Ah, okay, okay. Pangalawang pagsubok na dumating kanyo sa buhay mo, yung kinakasama mo, hinuli ng pulis, ganon?
Oo, ta's iniwan ano ko po yung sana iniwan ko po silang dalawa dito.
Hinuli ng pulis dahil anong kasalanan?
Ha?
Ba't hinuli ng pulis? Di naman huhulihin ng pulis yun kung walang kasalanan.
Ewan ko kuya, di ko po alam kung ano.
Ha?
Basta pinatuloy ko lang po siya.
Di ba yan yung sabi mo noon na kinakasama mo na ilang beses nang nakulong dahil sa drugs, tama?
Dati na po siyang ano nakulong. Hmm.
Tama ba ko? Oo. So, yun pa rin.
Oo, pero matagal na po ako hiwalay dun, 'di man po kami asan yung sabi mo nagsama. Di ko po ano.
So, yun pa rin. Yun pa rin yung kinakasama mo.
Dahil na po hiwalay na ako, pinatuloy ko lang po yun.
Ha?
Hiwalay na ma ano, naghiwalay na po ako doon.
Naghiwalay ka na.
Kung sana'y nakiulay lang po sa'kin na ano, yung magtuloy dito isang gabi.
So, dito hinuli.
Op
Sa bahay mo mismo. O, buti hindi ka nasangkot. Buti hindi ka nasangkot.
Ah, ano po buti po wala po ako dito sa loob.
Ha?
Buti po wala ako dito sa loob.
Buti hindi ka nasangkot. O, ay ano plano mo ngayon?
Ayun po nag
Nakakulong na dahil sa sa drugs ba?
Mm, ayun po nag ano po nagbalik po ako sa paghuhugas.
Oo. Ha?
Nakatanggap po ako ng pera sa ano, sa four P's.
Oo.
Iyon po ang inutay-utay ko baga.
Ingat-ingat ka, Ate Francia, kasi ano't ano man ang mangyari sa'yo, walang aasahan tong mga anak mo.
Maraming <unintelligible>
Ikaw lang ang asahan, oh. Pakabait ng anak mong si Franz, oh.
Kami na lang po mag-ina magkasama.
Oh. Pagkadating na pagkadating, pinagpapawisan ka, pinupunasan ka.
Opo. Maraming salamat po kuya at pinuntahan niyo po ulit kami dito. Sana kuya pwede po makaano na ulit pambigas. <chuckles> Pambigas po namin, konting tulong lang, pambigas lang, kahit pambili bigas lang kuya.
Ha? Wala kayong bigas.
Madagdag lang po pangkonsumo namin.
Wala kayong bigas ngayon.
Wala po, bihira man po ako makapag-ano, hugas. <clears throat> Ngayon lang po ulit na nag-ano, na inaano lang po ilang beses ano, tatlong beses pa lang po ako naghuhugas sa pinaghuhugasan namin.
Ito, Ate Francia, sabihin ko sa iyo, ha, para na lang kay Franz kasi si Danica, kinuha na ng tatay. Siguro nabalitaan yung nangyari dito.
Hindi po kuya.
Kaya kinuha na yung anak niya.
Bago po yung nangyari ano, yung kinuha na po't balak ko talaga nun na pag-aralin po sa kanila.
Mm-mm. So itong advice ko sa iyo, itong payo ko sa iyo, Ate Francia.
Ha? Iwas-iwasan mo ang mga ganung bagay kasi kapag ka ikaw ay nadamay, paano tong bata, paano tong anak mong si si Franz?
Opo, kuya. Opo.
Diba? Sabi mo yung tatay niyan nasa malayo, sa Romblon.
Hmm, may wala na pong kontak kami doon.
Mulat-mula, hindi pa na hindi pa nakikita ng bata yung tatay niya. Kahit yung tatay niya baka hindi pa alam na may anak pala siya sa'yo.
Ano po, na, na, nakakausap lang po niya sa tawag.
Ah, nakakausap naman.
Noon po, pero nagtanggal na po ulit ng ano.
So ngayon hindi na.
Oo, nagtanggal na po ulit ng ano, kuya.
Ay nako.
Na, aray ko.
Hirap ng kalagayan mo, Ate Francia.
Sana kuya matulungan niyo po ulit kami kahit pambigas-bigas lang po namin.
Nagda-drugs ka ba?
Hindi po kuya.
Sigurado ka.
Oo.
Kahit magpa-drug test tayo ngayon.
Opo kuya, di man.
Laban ka dun.
Oo.
Sa buhok, ha? Sa buhok ang drug testing, hindi sa dugo. Payag ka?
Oo kuya, payag ako.
Hindi sa ihi, ha?
Ah, opo.
Kasi yung iba nagpapadrug test mga katawang sa ihi, eh, ano daw yun eh.
Nadamay lang po ako doon kuya.
Ha? Pero pag sa buhok daw matindi, ha?
Di, di man po ako nagagaya.
Damay ka lang.
Nadamay lang po ako doon. Mm.
Hindi ka talaga nagdrugs, ha?
Hindi po kuya.
Talaga, hindi ka nagdrugs, ha?
Opo kuya, mas, mas inauna ko po kuya yung ano namin. Ah, iniis, iniisip ko kuya yung pagka, pagkain po namin mag-ina. Di po ako talaga nag-ano magayan. Ano nga po, sa pangyayari po na gano'n, grabe po pagsisisi ko at ano. Hindi man po ako nagagaya, nadamay po ako sa ano niya. Sa pangyayari po ng gano'n, na halos ayaw ko man po na, ay yung ganyan po pangyayari. Kasi po halos binibili ko po ng pagkain yung kinikita ko. Pare kuya sa, <laughs> sa, sa ano po, nagsisigarilyo lang po.
Ha? Ano, no?
<laughs> Sigarilyo.
Hindi ka nagiinom.
Di po kuya?
Sigurado ka.
Oo. Ano lang kuya?
Ambisyon mo, sigarilyo.
Sigarilyo. Opo, sigarilyo lang.
Walang inom, walang drugs, ha?
Di po. Sigarilyo lang kuya ang ano ko.
Hmm.
Mama!
Naninigarilyo lang po ako minsan.
Mama!
O pakainin mo na yung bata.
Ito.
Ha?
Pakainin mo na muna yung bata.
Aawin ko na matututo.
Ano ganyan? Ayaw mo na ako, wala naman ako. Favorite mo.
Kumusta na ang uh, pag-aaral mo, Franz?
Okay lang po.
Ah, anong grade mo na nga ngayon eh?
Four po.
Grade four. Hmm. Eto, napakalayo ng nilalakaran nito ni Franz. Mula dito papuntang school, tapos pabalik. Ulanan, initan, no? Maulan at mainit.
Sinusundo po ako ni Mama.
Di siya nag-a-absent, no?
Sinusundo po ako ni Mama.
Sinusundo ka ng mama mo. Kasi delikado nga naman sa mga sasakyan, highway yan eh, no?
Sarap.
Ngayon lang po di ako nagpasundo at na, na, ano, akala ko po may ginagawa si Mama.
Anak ko, may ulam tayo mamaya. Ano pa dun?
Mm.
Ah.
Sardinas yan. Magaling, galing Australia, ah?
Buti po, Tito uh, April, ano, tinulungan niyo po ulit kami. Salamat po para sa inyo. Na tinanggap niyo po ulit kami. Kala ko po lum lumit, limot niyo po kami. Ako pala, excited ako umuwi kasi na dito po kayo.
Ah, excited ka? Kaya ka excited na umuwi?
Opo.
Oo talaga ha. Uh, sige na, kain na muna. Kaya tayo magkwentuhan ha. Kain na muna at uh, papasok pa ito sa school. Maglalakad pa ito ng malayo. Mga katuwang. Upo ka dun sa upuan mo, Franz. Upo ka.
Ito na lang po. Gusto ko yung green.
Ate Francia, balita ko eh. Nakakuha na raw kayo sa four piece.
Opo, kuya.
Naisama na kayo nung tagalista.
Opo.
Very good. So, yung four piece ninyo, ang alam ko sa ganyan, five hundred sa bata, five hundred sa nanay.
Ah, ano po, nakakubra po ako na ano, na nung
So, yun, buwan-buwan, meron kayong one five.
Opo, kuya.
five hundred sa dalawang bata, five hundred sa iyo. Pero ngayon, wala na si Danica.
Isa na lang po, siya na lang.
Si da, ito na lang, si Franz na lang, tsaka ikaw. So, one thousand na lang.
Ha?
one thousand na lang.
Siya po, kuya.
one thousand.
Kuya, kain po. Pasensya na.
Ay, sige, sige.
<laughs> Nagutom.
Salamat, salamat, salamat.
Nagutom po.
Salamat, Ate Francia.
Pasensya na, kuya.
Iwanan ko na rin yung pagkain nyo at ako eh, may mga pupuntahan pa, no?
Opo, kuya. Maraming salamat, kuya, na, na bisita niyo po ulit kami mag-ina.
Hmm. Sige ha.
Ah.
Tulad nung mga payo ko sa'yo, pakinggan mo naman sana, ano?
Opo, kuya.
Lang-alang sa anak mo.
Opo.
Ha? Kay Franz.
Siya po, kuya. Mas
Napakabait ng anak mong ito. Napakasipag. No?
maraming salamat po, kuya.
Mm-mm.
Sana po, kuya, sa ano po, ma, ano yun, makahingi po ulit kami konting tulong kahit pambigas lang po.
Sige, sige. Mabalik ako para sa bigas nyo, ha?
Opo, kuya. Maraming salamat po, kuya.
Para sa bigas nyo, ha? Mm-mm. Bye-bye na, Franz.
Salamat po, kuya.
Franz, bye-bye.
Maraming salamat po.
Alis na ako. Franz, alis na ako. Alis na. Bye-bye.
Salamat po, kuya.
Bye-bye. Okay, tayo hirap na hirap pagbababa.